Hey guys, masyado na yatang ginalingan ni itel ngayon dahil mukhang si itel P55 na ang pinakamura naka 5G ngayon taon or maybe hanggang 2024 pa. Dahil para sa may around 5,000 na presyo niya, eh mukhang di lang to basta naka 5G guys. Dahil isa rin to sa pinakamalakas na smartphone ngayon sa ganitong presyo. Hindi ko alam kung paano pa to tatapatan ng ibang smartphone brands. Pero syempre hindi naman pwedeng walang maapektuhan sa overall ng specs ng itel P55. Kaya for this video, alamin natin kung bakit ba sobrang mura ng smartphone na to or baka gimmick lang naman yung pagiging 5G niya. Unahin natin sa may display. Meron siyang 6.6 inches na merong IPS 9 sa display na naka teardrop notch lang. Isa to sa malaking naapekto ng pagiging 5G nga niya dahil napakaraming smartphone ngayon na lumalabas na mas mura pa dito. Eh puro naka punch hole na. Pero buti naka 9 thirds pa rin naman itong si itel. Siya na merong 18 watts sa charger dahil maraming smartphone pa rin sa mga ganitong presyo is naka 18 watts pa rin. Meron din siyang hard plastic case at earphone na kasama sa package. Sa design naman ng smartphone na to, medyo hindi ako nagagandahan sa kanya dahil hindi siya premium looking. Unlike ng mga bagong Infinix saka Tecno ngayon sa mga ganitong presyo na napakagaganda ng mga design nila. Isa agad na alala ko sa design ng smartphone na to, wala nang iba kundi si Infinix Hot 20 5G. Na meron 9.5 na SRP dati, sobrang mahal nun. Tapos naka 4128 lang. Almost identical sila ng specs, itong itel P55 nga at yung Hot 20 5G. At di na rin nakakapagtaka yun dahil isang company lang naman sila, itong si itel saka si Infinix, kasama nga si Tecno. Pero gaya nga nung sabi ko kanina, hindi lang siya basta naka 5G. Dahil malakas na rin to pang gaming. Dahil kung pang Mobile Legends lang, eh wala kayong magiging problema dito. At wala kayong marereklamo guys, napaka-smooth niya. At dahil yan sa kanyang processor nga, hindi nga lang siya basta naka 5G. Dahil naka 6 nanometer din yung processor nito. Technically kasing lakas ng G99 ng processor na to, pero naka 5G ka pa. At kung Mobile Legends lang, eh sobrang panalo na yan. Isang nagustuhan ko sa smartphone na to is medyo maganda yung kanyang back camera. Maganda yung quality ng camera ng itel P55, pero yung likod lang ang maganda rito dahil medyo negative ako sa front selfie camera niya. Pero okay lang naman yan dahil siguradong yung 5G na mobile data yung dahilan kung bakit mo bibili ng smartphone na to. At ito yung sample ng mobile data speed niya, itong si itel P55. Napakalayo ng difference compare sa mga 4G na mobile data. Isa pang naapektuhan ng pagiging 5G ng smartphone na to is itong speaker niya. Dahil even yung mga pinakamurang Tecno ngayon is mga naka-dual speaker na. Unlike kay itel nga na to na naka-single speaker lang. Pero sure naman di na rin big deal yan dahil 5G naman ang selling point ng smartphone na to. At marami pa rin naman naka-single na speaker sa mga ganitong presyo. Pero makakabili nga tayo ng mga naka-dual speaker sa mga ganitong presyo ngayon, especially yung mga bagong labas. Pero hindi naman mga naka 5G. Tapos hindi pa nga nila kasing lakas yung processor ni itel. Dahil itong processor ni itel guys is kasing lakas siya ng Tecno Pova 5 Pro 5G at ang Infinix Note 30 5G. Merong around 8,000 pataas na mga presyo. Sa Call of Duty Mobile wala rin kayong problema dito, even sa may Battle Royale. Kayang-kaya ng itel P55.
Nahihina lang talaga ako sa speaker niya, hindi dahil naka-single speaker siya, dahil mahina talaga siya. Kitang-kita naman siguro dito na napaka-smooth niya sa may Call of Duty Mobile, sa may 10 versus 10 na match, sa may multiplayer. Kaya para sa akin kung 5G na smartphone ang kailangan nyo ngayon, ngayon na ang tamang panahon para bumili ng smartphone na yan. Dahil sigurado magtataas na yung kanyang presyo sa mga susunod na linggo. Dahil katulad ng S23 Plus, halos 2 weeks lang siya naging around 5,000 yung presyo. Pero after nga na naging 7,500 na yung kanyang presyo. Tapos hindi ko inaasahan na magugustuhan ko rin yung camera niya, itong 50 megapixel na main camera. Yun muna guys yung mabilis na review natin dito. Thanks for watching.
Be mighty, be righteous.
Your team destroyed a turret.
Weapons are meant to protect, nothing else.
Ally has been slain. Shut down. Slain an enemy.